Iba't ibang klase ng asong binibreed at inaalagaan sa Joverman Kennel sa Bulacan. Mapamaliit man o malaking klase ng aso ay siguradong meron para sa mga dog lovers. Panoorin po natin ang kanilang kwento. Paboritong aso ni Joel ang Doberman. Astig daw kasi ito at elegante ang tindig. Kaya nang nagdesisyon siyang magnegosyo ng dog farm, isinunod niya ang pangalan nito sa paborito niyang aso.
Makikita nyo dalawa ang kulay ng Doberman na nakalogo dyan, Joverman. Isang red ra, saka isang black and tan. Sila kasi ang pinaka breadwinner ko dito sa Joverman Kennel. So sila yung sumusuporta sa akin sa mga pagpapakain ko sa ibang breed na aso ko rin.
Sa pagsastad ng Doberman nagsimula ang negosyo ni Joel hanggang sa nadagdagan ng nadagdagan ang mga request sa kanya para sa iba pang breed ng aso.
Bawat customer na bumibili sa akin ng Doberman, may nagtatanong, meron ba kayong Golden Retriever, meron ba kayong ganyang breed, meron ba kayong Corgi? So naisipan ko, ba't hindi na lang ulit ako mag-breed? Kasi maluwang naman yung place ko, so nasa five thousand square meter. Para sa mga aso ko lang yan.
Ngayon kahit anong breed pa raw yan ng aso, tsak meron siya rito sa kanyang kennel.
Tulad ng mga Shih Tzu, Bull Terrier, Great Dane, Doberman, English Cream, Golden Retriever, Golden Retriever, German Shepherd, Dutch Shepherd, Corgi, Shiba Inu, Chihuahua, Pomeranian, English Bulldog, Chow Chow, marami pang iba, sir.
Open ang kanilang dog farm dito sa San Rafael, Bulacan para sa mga gustong bumisita at makipaglaro sa mga aso.
Sa akin po kasi, sir, talagang pinipili ko halos quality. Tapos uh, nag-i-import din po ako galing ibang bansa. So para pagbigay ko sa customers, pag bumili sila sa akin, worth it yung pera nilang makukuha sa aking mga pets. Ang mga inclusions po na ginagawa namin, uh, bali free pick up and deliver. So pinipick up po namin sa house nyo, dadalhin po namin dito sa kennel. So mag-stay po siya ng one week, at least five days. Tatlong shoot po ang ginagawa namin. So free meal, free board and lodging. Nakalagay po siya sa aming uh, pet hotel, naka-aircon po siya. So safe na safe po ang inyong alaga.
Ang tip naman ni Joel sa mga naghahanap pa ng aso para gawing pet, pumili ng babagay sa inyong pamilya.
Kung gusto niyo ng guard dog, meron po tayong dapat po, pipili po kayo na guard dog tulad ng mga Doberman, Cane Corso. At kung gusto niyo ng po talagang pang family, tulad po ng mga Golden Retriever, ayan po ang mga mababait na aso, Golden Retriever, mga Shih Tzu, mga Pomeranian, mga Chihuahua.
Para naman sa mga gustong magnegosyo ng dog breeding, may mahalagang paalala si Joel.
Kung gusto niyo mag-breed ng mga aso, dapat nasa puso. Hindi pwedeng aalagaan lang. Saka hindi rin pwedeng gawing business ang pag-aaso eh, kung wala ka namang puso sa pag-aalaga. Ang pag-aalaga po ng aso, di basta-basta kasi talagang dapat devoted ka talaga sa pag-aalaga. Hindi pwedeng, halimbawa, kung may katulong ka, pababayaan mo lang sa kanila. Dapat hands-on ka rin talaga. Kasi minsan, pag may sakit ang aso, hindi mo alam na minsan nakalimutan sabihin sa'yo ng katiwala mo. Dapat talagang nakapokus ka sa kanya para mabigyan mo sila ng atensyon, saka ng pagmamahal.